Ah, ah. GetWreckedShow! Hi. Ah, rolling na ba?
Ah, rolling, rolling na!
Bobo. Hello. Ay, hello, hello.
Hello po.
<laughs> Hello. Nagtatagalog ka?
Apo, apo, nagtatagalog naman.
Okay. Sige. Uh, uh, and guys, kamusta? Ito ang GetWreckedShow, ang show ng mga ng mga cute at gwapo, tsaka bago. Alright.
Parang ano po ah, ang cute po ng energy nyo ngayon ah.
Ha? Oh, hindi. Yan talaga kami dito. Hindi ka nanonood, no?
Ganun.
Nanonood ka? Mm, sige. Ah, kamusta? Kamusta ka pala ngayon? Kamusta? Ano ginagawa mo ngayon?
Okay naman, nagtitiis po sa init. Ay, nagtitiis po naman.
Dito? Ay, sorry ha. Wala kasi kaming aircon eh. Ah, producer, ano boss? Ano nyo na to? Aircon na nyo na. Aircon na nyo na. Ayun. Ah, ano pala mga ginagawa mo ngayon? Mga trip mo ngayon sa buhay?
Eto, nandito na lang po sa ano,
Ah, ito na lang talaga? Ngayon?
mm,
Oh, okay, gets, gets. Bakit marunong ka mag-Tagalog?
yung nanay ko po, nagtatagalog.
Ano? Nagtatagalog?
O, tsaka dito po ako lumaki.
Ay, fluent siya, no? Fluent siya mag-Tagalog, no? Arigatou gozaimasu.
Mm-hmm.
Arigatou gozaimasu.
Ne-
Wasabi, wasabi, chocolate.
Next question na lang po.
Chocolate, mozzarella. Hindi mo naintindihan?
Hindi po eh.
Uh, baka.
Ay, ba't po kayo nagmumura?
Baka. Hindi, baka, baka. Ba oh, beef yung in-order yung ano, diba?
Ah, baka. Oo, oo nga, sarap.
Beef, ba baka.
Mm.
Tenderloin.
Mm.
Ba, ba, baka pero.
Favorite ko yun. Mm.
Baka pero yun, di ba? Ano yung mga alam mong Japanese words?
Baka po.
Baka. Ano ba sa ano ba yung baka sa Japanese?
Hayop po yun. Hindi po, hindi po ako nagmumura. Hindi ko po yun alam. Sabi ko lang po, gusto ko po ng baka.
Baka.
Mm, baka.
Okay, sige.
Mm.
Uh, shala, eh shala.
Hmm?
Nani ga toki de kumaro. Sudraganan kereru. Shala, eh shala. Ha?
Ano daw?
Mali, mali yata yung script. Japanese pa talaga to?
Oo nga.
Mali yung basa mo eh.
Ah, sige, sorry. Antoniste eh. Sorry, sorry. Okay, sige.
Ano ba yan? Hindi nag-aano.
Inashini di museri. Ashini ni tuna di bakata. Akakarata. Shikara yomi. Hindi, di Japan. Nihongo to.
Ah, Nihongo po pala yan.
Ah, shikara kontato sakurita. Ano sura na nai no.
Ah, ah.
Sige. Direk, ano na to? Skip niyo na lang. Okay. Isa ka sa pinaka-pinagkakaguluhan ng mga kalalakihan ngayon. Dahil sa mga videos mo sa TikTok at sa iba pa. Eh, siyempre, ano eh, ano siya, anong tawag pag lalaki, heartthrob, pag babae, anong tawag? Ano yan? Ah, basta parang heartthrob din eh, di ba? Parang gano'n.
Mm.
Ah, napapugian ka ba sa akin?
Mabait po kayo. Mabait po kayo.
Ah, uh, sumikat ka sa TikTok at YouTube dahil sa, siyempre, ang ganda mo, kaya ka, sexy ka. <laughs> Ayun, ah, uh, ano cellphone number mo?
Ay, no. Delikado po yan. Baka mademanda po ako ng asawa niyo na.
Asawa ko?
Mm-mm.
Ah, may asawa pala ako.
Ay.
Sige, next question na natin to.
Mm-mm.
Ah, uh, sinasabi ng karamihan na hindi ka naman daw talaga talented.
Mm.
Ah, uh, hindi ka naman daw talaga magaling sumayaw. At dapat hindi ka raw sumikat.
Mm.
Ang tanong is, may boyfriend ka na? Meron ka na boyfriend?
May electric pan po ba? Pamaypay? Meron po ba?
Ah, pamay
Boss, tumatawag boss si ano boss, si Ate Carla po.
Bakit daw?
Matawag. Hindi ko alam, boss.
Oh, bakit? Wala, wala akong ano. Anong, anong dinidiskarte yan? Wala, C C T V. Nakabukas yan?
Opo, nakabukas.
Wala. Edited yan. Inedit na lang yan. Hindi live yan, edited na yan. Oo, wala, hindi ko dinedit. Ikaw lang mahal ko. <laughs>
Eh. Hmm?
Ayun na, oo, sige, sige. Mamaya, babalik ko ano, nagtatrabaho ko, ha? Ah, sige, sige. Ay, tumawag yung ano, tumawag yung kapitbahay namin. Paki, ano nga, paki ko nga.
Ang sweet niyo po pala, no? Pati kapitbahay niyo, nag-I love you kayo.
Ay, hindi. Uh, hindi, joke lang. Ano ko talaga yun. Uh, partner ko yun. Uh, mahal ko yun.
Ah, mm-mm. Mm-mm.
So, may boyfriend ka na?
Mm.
Ba't dito ka pa?
In, ha?
Ay, oh, Direk, ano ba to?
In-invite niyo po ako.
Ba't? Ay, hindi, nagka, namali ako ng basa. Salamat at andito ka pa. Sorry, sorry, sorry.
Ah, oo. Akala ko po alis na ako eh.
Direk, paki ano, paki-ayos na ano tayo eh.
Pwede naman po ako umalis na eh.
Sasampalin kita, Direk. Sana lang.
Nakakawala ng pwesto, oo.
Anong pakiramdam na ano, na maganda ka lang tapos wala kang talent?
Ah, dun po ako magpo-focus sa maganda lang. Oh, okay na ako dun. Mm.
Sabagay, ano eh, nagigets ko yung problema mo dati.
Ah, ah, oo.
Sinasabihan din nila ako na gwapo ka lang talaga, Rick eh.
Ah,
Ano ka lang eh, wala kang talent. As in, bo bobo ka, Rick.
hindi, mabait naman po kayo.
<laughs> Ganon.
Okay lang yan. Eto po, ma pinag... Up.
Huwag may issue tayo dyan eh.
Sige. Ah, uh, punta na tayo sa Get Wrecked segment. May papakita lang ako mga litrato sa'yo, tapos ikaw na bahala kung ano yung comment mo.
Mhm.
Ah, uh, ano masasabi mo sa litratong to?
Ay.
Ang nakalagay kasi dito is, may poser ka na nagsabing wala sa itsura or kung ano man siya, importante mahal ko siya. Parang sinasabi niya is, pangit siya pero mahal ko siya.
Sino daw? Ay, ayan.
Hindi, yung nag-post, tapos si Ch4knu to, tsaka ikaw, tapos may comment dito na ayan.
Ah.
Ang nakalagay dito is, ba't ganon intro mo? Pogi kaya si Boss Chuck? Makikiayos na lang po ng caption next time. Inayaan na nga lang nakawin mga photos eh. Ba't kasi sinungaling?
Uy, hindi ako nagsisinungaling ah.
Ay, sorry, sorry. I mean, bakit, ba't mo pala siya pinagtanggol?
Tinata, ay, parang ano eh.
Ba't siya mo pinagtanggol?
Direk, wait lang nga, parang ayoko na, Direk.
Hindi, hindi, sige, tuloy na lang. Uh, ayan, bakit mo siya pinagtanggol? Ito sa part na to. Ayan guys, oh, mababasa niya yan. Real talk yan, may sinabi talaga siya. Ayan. Okay, sige. Anong, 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 ano mo dito?
Eh, kasi tinawag niya yung partner ko na pangit.
So, parang sinasabi mo dito sa part na to na, ano, ano yung sinasabi, parang makiayos na lang ng caption, hindi mo tanggap yung,
Oo, hindi. Siyempre, ikaw tawagin kang pangit, payag ka ba?
sabi mo, mabait ako kanina.
Oo nga. Bait ka naman. Hmm.
Sige. Ano to? Ano tong ibig sabihin nito? Signing off na.
<laughs> Teka lang.
Tapos umiiyak ka, ayan oh. Ayan oh. Ba't ka umiiyak dito? Ano tong signing off niya?
May kumalat na picture ko niyan. Private picture ko.
Oh, ano nangyari nun?
Ayun.
Asan na yan?
Di ko alam.
Bakit kayo, ba't kayo tumatawa? Ano yung, ah, may kumalat na private picture, tapos, so ba't signing off na?
Ganda ko naman dyan. Mm-mm. Ewan ko. Mabalo yung mga yan.
Okay. Okay. <laughs> Pero hindi, hindi dahil nag-signing off na, na ano, wala namang ganun.
Ay, hindi.
Okay, sige. Nililinaw ko lang. Gusto ko lang din, ano.
Mm-mm.
Okay, sige. Ah, uh, dako tayo sa uh, serious question. Ah, ito, ito, medyo serious na to, guys, ha. Okay, sige.
<laughs> Ay, saan na ba to?
Hmm? <laughs> Ano, ito, ano to, seryoso na to.
Okay.
Marami kasi nagtatanong, kamusta na nga ba talaga ang tambalang Ch4knu at Yskaela?
Mm-hmm. Okay naman po kami. Um, focus lang sa goal.
<laughs> Focus sa go.
<laughs> Pero sa, uh, goods naman po kami.
Uh, pero goods kayo, in good, in good terms kayo.
Ano, um, civil lang. Ganon.
Civil lang.
Mm-mm.
Ano ba ibig sabihin pag civil lang? Parang ano lang, no? Parang ano ba tawag doon?
Tao ka.
Low-key.
Low-key. Oo, ta, ano lang.
Low-key. Bakit? Kasi, diba, ang daming, ay na, parang napanood ko to eh, parang dahil doon sa mga gago na nagko-comments. Hindi, diba? May mga comments na gano'n, kaya ni-low-key nyo na lang.
Totoo. Opo.
Pero okay naman yun, hindi naman kailangan malaman ng buong mundo yung relasyon nyo eh.
Mm-mm.
Oo, para kung if ever, malaman kung sino hindi naliligo, at least, diba? Goods lang.
Pero before po kasi, parang hindi naman talaga kami pala post talaga together.
<laughs>
Pag natripan lang, pag niyaya niya ako na, uy, ano tayo, parang TikTok tayo.
Okay, gets.
Tsaka lang po parang nagpo-post din ako ganun.
Okay, so, Hindi, sa bagay si Ch4knu kasi mahilig mag-TikTok.
Oo.
So, sino nagtuturo sa inyo mag-TikTok? Ikaw o siya?
Siya nga ata eh. Parang na-adapt ko na nga po <laughs> yung mga steps niya eh.
Siya talaga. Na-adapt mo na. Sabagay, talented si Ch4knu eh. Tsaka mabait din siya.
Oo, mabait po talaga siya.
Pares kami. Okay. Totoo ba na sa harap lang ng camera ang pagmamahalan nyo? So, yung totoo lang, sa, sa camera lang ba talaga yun? O
Uy, hindi kuya. Genuine naman yan. So, totoo naman.
genuine? Hindi kasi marami nag, nagko-comment, di ba? Alam ko naman nababasa mo.
Mm-mm.
Pero anong nararamdaman mo pag sinasabi nilang, sus, ano lang yan? Content lang yan?
Wala, hindi naman ako affected kasi hindi naman totoo. Tsaka, anong content ba yung <laughs> sasabi nila?
Yes, and then,
Wala rin akong ginagawang content, promise. Wala akong ginawa.
sa, ng dalawa, bukod sa TikTok.
Oo, wala talaga.
So, okay. Hindi, at least ito, malinaw na yung mga nambabash, actually hindi bash tawag doon eh. Ano ba tawag doon? Yung mga nanlalait.
Oo nga eh.
Nanlalait tawag doon eh.
Grabe nga sila. Grabe din minsan yung nakikita ko sa comment section. Meron kasi talagang fake page, yung fake page na yon, kung ano-ano yung, oo, kung ano-ano yung ina-upload niya.
Yun ang nagpapasira.
Ayun nga, kaya nag-comment na din.
Kamusta na yung page na yun?
Wala na, na-unpublish na yun kasi na-verify na din yung page.
Pero kumita na yun.
Oo, malaki na din.
Siguro, nakamagkano na kaya kayo, no?
<laughs> Malaki na din kini.
Oo.
Mas malaki pa yung followers nun kaysa sa akin. So, mm-mm.
Ay, real talk. Ayun lang, G G.
<laughs> Pero po mm-mm.
<laughs> Hindi, problema rin natin yan eh. Hindi natin makopyright. <laughs> Pero ayun nga, sige.
<laughs>
Bakit nakuha kang paibigin ni Ch4knu? Ito gusto ko malaman. Paano kanya napaibig? Paano yung niligawan ka ba niya? Ginayuma ka niya, ganun?
Walang, walang ganun, walang ligaw kineme. Parang nag-start po talaga kami as friends din talaga, oo.
Friends talaga. Sa bagay kasi, kayo, Lucio, paano kayo nag-start ni P B?
Tsaka, Phoebe.
Niligawan mo, di ba?
Mm.
So, prayer friends na muna kayo.
Mm-mm. Ay, hindi na.
Ah, ligaw ka agad. Matulis ka masyado.
<laughs>
Oh. <laughs> Walang kaigay. Hindi, mas maganda kasi, ako si Carla, kaibigan niya muna ako. Bago niya ako ligawan.
Oo, mas maganda kasi.
Real talk to. Oo. Oh.
Ah!
Ba't kayo tumatawa?
<laughs>
Ayusin mo kasi po.
Ayusin niyo, ayusin niyo. Huwag kayo tumawa.
Ay.
Seryoso tong questions dito eh.
Oo nga pala.
Anong nararamdaman mo pag sinasabihan ka ng ginamit mo lang daw si Ch4knu para mas sumikat?
Wala. Okay lang. Totoo din naman. <laughs> Totoo din naman, pero okay lang.
Na mas sumikat ka na kasama si Ch4knu.
Oo, totoo din naman po. Di ko naman din parang tinatanggi. Pero, ang hindi ko parang matatanggap, yung sabihin nila, kinontent ko lang si Ch4knu kasi wala akong ginawang content kay Ch4knu.
Nice. Ayun ang maganda. Okay, sige. Ayan guys, malinaw yung mga tanungan natin dito ah.
Tsaka honest to guys.
Ano na na?
<laughs> Tsaka honest to guys.
Ayan, ayun ang maganda.
Ayan.
Honest ka?
Mm-mm.
So talagang sinabi mo kanina pangit talaga ako?
Hindi, kuya. Sabi ko, mabait ka naman.
Ah, sorry. Sige.
Oo.
Okay. Eto naman. Ano yung take mo sa part na sinasabihan yung mga babae na maganda kapag na-inlove sa hindi kagwapuan, eh dahil lang daw sa pera o kasikatan?
Mm-hmm.
Ah. Pero na-in love sila.
Hindi, maka, parang na-inlove ka lang naman din kasi mayaman tsaka sikat eh.
Ah, ganun.
Uh, ano yung take mo doon?
Mm.
Kasi ang dami ko nababasang comments sa ganun sa inyo eh, sa mga post nyo.
Sabagay, oo nga, no? Pero sa akin, parang you do you. Parang kung na-in love ka, well, na-in love ka naman eh. So, anong magagawa nila? Parang focus ka na lang sa relationship niyo and wag ka na lang magpa-apekto sa sasabihin nila.
Wala kang sinagot sa mga comment na yan.
Well, hindi, meron po, pero minsan may pinapatulan ako, pero min, after ko mag, after ko mag-comment, dinidelete ko po agad eh.
I mean, pinatulan. Kumalma.
Parang iniisip ko kasi, ano, hayaan mo na lang baka parang mas worse pa yung nangyayari sa life niya, gano'n.
Ah, gets, gets. So, uy, gago. <laughs> Sabagay, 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 pwede, pwede.
<laughs> Baka kailangan niya lang, kailangan niya lang ma-vent out yung feelings niya, gano'n.
Tapos sa inyo binayin out.
No, parang gano'n, okay lang, sige, gano'n na lang.
<laughs> Malas. Hindi, pero real to kasi, ang daming, ang daming ganun. Na sinasabi na pag hindi masyadong kagapuan yung lalaki, sinasabihan ng ganun, ah, sikat lang yan kasi, ano, pogi, ganyan.
Sobrang dami talaga. Oo nga eh. Mm.
Nangyari sa akin yan kay Carla, na parang pinatulan ko lang daw si, eh, pinatulan ko lang daw si Carla kasi, ano, sikat si Carla, na, ano, na parang, sus, Rek, hindi naman maganda yan, pinatulan mo lang kasi, ano, sikat siya, tsaka may pera.
Ay, totoo. Mm. Oo. Grabe ka, kuya. Mm.
Yun, ganun, sinasabi sa akin lagi yun eh.
Grabe ka, kuya. Pero hindi naman totoo yun, di ba, kuya?
Hindi naman. Oo, kasi ako naman, sa akin naman, ano eh, parang more on, hirap kasi. Pero sige. Okay.
<laughs> Mm.
Bilang Yskaela. Yskaela ba? Tamang basa?
Yskaela po. Oh.
Yskaela.
Oh.
Bakit Yskaela?
Ewan ko rin po eh.
Ano to? Nung nagsulat yung mama mo, ano? Eh, okay na.
Oh, parang ganun na nga po ata yung nangyari.
Kasi may Cinderella, may Micaela, may Ella, Umbrella.
Totoo. Mm. Mm.
Bakit Yskaela yung sa'yo?
Hindi ko po alam. Baka unique lang.
Baka nagra-Ragnarok mama mo dati.
Meron po ba?
Oh, meron dun yung Y S S, ano ba yun?
Ah.
Is, yung full pots. Yung parang mango.
Pats pala.
Oh, hindi mo na naabutan yun, no?
Mm.
Ako rin, nabasa ko na lang kasi yun.
<laughs> Gago.
Okay.
Gago.
Eto na lang.
Mm-hmm.
Bilang Yskaela, gaano o paano mo hinarap yung mga taong nagja-judge sa'yo?
Mm. Hindi ko sila <laughs> hinaharap. Pero,
I mean, na-depress ka ba? Or uh, may part ba na parang, ba't ganito, parang sobrang tatanga naman nito? Ano, or, alam mo yung parang, parang kinimkim mo or what? May ganun bang part?
mm. Wala po talaga. Kasi in the first place, parang wala din naman kasi akong balak talaga. Parang yung sa amin po kasi, parang slow talaga na friends kami una, tapos biglang naging ganun nga po.
Okay.
Parang nag-level up po yung friendship.
So si Ch4knu mabait talaga, no?
Mabait po talaga siya.
Ano to, hindi, ano to, double meaning. As in, ano si Ch4knu bilang si Ch4knu?
Oo, mag...
Kasi nakilala ko lang si Ch4knu as, ayan, pro player, nakakasama ko lang sa event. Pero yung ugali niya, wala kaming idea eh.
Ah. Mm.
Kasi hindi naman namin siya nakakasama eh.
Ah, nung, nung mag-friends pa lang po kami, Ano, sobrang gentleman talaga niya. Yun po talaga yung unang nagustuhan ko sa kanya.
May effort din talaga si Chat.
Opo, may effort din siya. Tapos, ewan ko, magkasundo po kami talaga eh. Hindi ko alam dahil siguro na parehas kami na, actually, halos parehas po kami ng birthday. Parehas po kami August baby, oo.
Eh, maganda.
So, ewan ko, siguro nagkasundo lang kami. Tapos ako po, parang, ano, may type kasi ako na mahilig talaga ako sa gamer. So, ayun.
Ah.
Mm-mm. Ay. <laughs> Ate Carla. So, ayun po.
Hmm?
Tapos parang, siguro dahil na lang din sa parang, ano, parang biruan.
Hindi, masakit yung mata ko sa mustard. Ano yan?
Yun na, nag-level up na din yung friendship namin.
Eh, sa bagay. Ano naman? Ako, sa amin ni Carla, real talk, pag tuwing sinasabihan ako, ang taba ng boyfriend mo, ano ba yun?
Mm-mm.
Ano ba ba yung mga sinasabi sa akin? Baboy, maasim, ayun. Medyo ano rin, medyo somehow masakit din.
Walang leeg.
Pero, ayun, walang leeg. Pero minsan sa, hindi, ah, real talk to ah.
<laughs>
Pero somehow, ang nangyayari na lang is, <laughs> hindi, pero ang somehow, ang naisip ko na lang is, at least ako, ano, binibigay ko lahat sa partner ko.
Mm. Mm-mm. Totoo.
Oo, as in talagang kung one hundred percent, lagpas pa ako dun sa one hundred percent.
Mm-mm.
Tsaka alam naman niya yun.
Tsaka, oo.
Hindi, ayaw ko sabihin dito, pero okay, sabihan niyo ako ng pangit, mataba, ano, at least naranasan ko maging gwapo.
Yun yung importante. Mm-mm.
<laughs> Hindi, pero real talk, eh, medyo ano rin, medyo masakit din yung mga ganon.
Opo.
Pero yun nga, pag gumanti kasi ako ng trash talk, mas masakit yung trash talk ko eh.
Mm-mm.
So,
Tsaka kapag gumanti ka kasi parang mas lalala pa, hahaba pa.
parehas mo lang, parang, hindi, tsaka yun nga, parang parehas na lang din kayo. Kung ano yung mindset nila, ganon ka na lang din.
Mm-mm.
Gaman, oh.
Mag-spread pa ng negativity.
Wala na lang, pag content, talagang, oh, trash talkan tayo. Ah. Ayun, oh, iba yun eh, ibang usapan na yun.
Totoo.
Pero yung mga sinasabi sa akin na ganyan, minsan nga, damay pa yung anak ko eh, na parang, oh, yung anak mo, baka maging kamukha mo.
Parang yun na yung ano.
Putang, parang sumama ng mukha ko eh, no? Pero goods na, wala naman problema.
Mm.
At least, ato, parang yung topic talaga namin dito, guys, is yung sa mga, eto, real talk na, features. Na porket ba ganon, na hindi kaaya, hindi naman kaaya-aya, more on ano eh. Yung hindi patok na pang, pang, pang-artistahin, ang, ang pinaka-comments, yes.
Mm-mm. Pag hindi patok sa standards nila. Oo.
Ganun na agad, ayun na yung pinaka, mahirap, mahirap din.
Totoo.
Pero ano naman, ewan ko ah, pero yung sinasabi kasi nila nasa panloob naman yan, goods naman yun eh, wala naman tayo masasabi. Pero, ewan ko kung ano, oh, ayun, yung parang gano'n.
Mabait ka naman, kuya.
Hindi ko naman alam kung ano yung definition nila eh, na or what.
Ah.
Pero yun nga, sige. Nagsisisi ka ba na sumikat ka? Mas, pi-, oh, I mean, parang nagsisisi ka ba na sumikat ka? Kasi ngayon, nagka-, ngayon may mga problema ka ng ganyan.
Totoo.
May mga komento ka ng mga nare-receive na ganyan.
Mm-mm.
Ano, mas pipiliin mo ba yung buhay mo noon na hindi ka sumikat? O mas pipiliin mo pa rin tong sumikat ka kahit may mga ganyan na?
Tahimik. Hindi naman po sa nagsisisi talaga, pero parang yung life ko po kasi before, hindi din po talaga ako pala-upload sa social media, parang tahimik lang din talaga.
Ah.
Pero kung mas, kung papapiliin po ako ngayon, kung gantong life or yung before, oh, parang mas pipiliin ko po yung before.
Yung before.
Pero hindi po to the point na parang sabihin ko na nagsisisi ako na parang sumikat ako.
Yes.
Thankful pa rin naman ako kasi nakilala ko yung mga supporters ko, yung mga sumusuporta sa akin.
Yes. Parang ang sinasabi mo is, kung wala lang to, kung wala yung mga masasakit na komento or mga kung mga kung anong kalokowang salita na nare-receive mo or nababasa mo, mas pipiliin mo tong buhay ngayon.
Ganun. Totoo. Mm. Opo.
Pero dahil may mga ganito, mas gusto mo yung before.
Opo, yung tahimik na life.
Paano yun? Ano yun? Pag nalalaman ng magulang mo, paano yun? Paano ka?
Actually, yung mama ko nga po ata parang hindi niya rin alam na, opo, hindi niya alam.
Ano niya alam na may mga ganito ka?
Kasi siguro pag, ewan ko, hindi din po, parehas po kasi kami.
Bakit?
Parang pinalaki ata talaga kami ng hindi talaga pala social media.
Nasaan siya ngayon, yung mama mo?
Nasa Japan po yung mama ko.
Papa mo?
Nasa Japan din po. Pero separate na po kasi sila.
Ah, solo ka dito.
Opo, parang mga pins opo.
Ah, separate na ba? O, sige, ibang issue na yan. <laughs> Hatid na lang.
<laughs> Opo, parang mga pinsan lang din po, ganon.
So, solo ka dito. Sino kasama mo dyan? Ah, edi,
Yung mga kapatid ko din po nasa Japan na.
ba't paano yun? Parang ang hirap. Wala kang kasama magulang. Ilan taon ka na ba?
Opo, mahirap. twenty-two.
<laughs> Wala kasama magulang.
twenty-two na ako. Opo, pero ano, before po kasi dapat sa Japan na talaga ako. Nag-migrate na po kami, kaya yung mga kapatid ko nasa Japan na din. Eh, parang sobrang hirap po talaga. Hirap ako mag-cope up dun sa ano nila, yung lifestyle nila dun.
Pero ano ka, marunong ka mag-Nihongo?
Konting konti. Nakalimutan ko na nga po ata yung iba eh.
Ah, kumbaga hindi kayong fluent talaga.
Opo, hindi po talaga.
May kilala ako dito, magaling mag-Nihongo. Si Rasi, pangalan.
Si, si Razi. Oh.
Oh, kasi, uh, Chinchin
これはチンチン大好きなんだよ。
Ayan, parang naiintindihan ko ba yun?
Taberu. Uh, Chinchin.
いや
<laughs> Gago ka! Uy, ano ba yun? Ano yun? <laughs> Hindi, joke lang. Pero yun nga. Pero ayun lang. Uh, ano ba masasabi mo? Ayan, sige, pwede kang tumingin. Ito, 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 ito. Ano masasabi mo dun sa mga taong humahamak kay Ch4knu dahil minamahal mo siya?
<laughs> Umaano po, sorry.
Hinahamak.
Hinahamak, ano po?
Ay ano, parang uh, kino-comment, ano siya, kinikriticize ng masama.
<laughs> Ah.
Or sinasabihan ng mga kung ano-anong klase ng salita na hindi ka aya-aya. Ganun.
Alam mo, alam mo, masasabi ko lang po sa kanila, magbago na sila. Tsaka parang wag sila mag-base sa social media. Kasi usually po, di ba, yung mga tao, kung ano yung nakita nila sa social media. Parang katulad niyo po, actually, hindi, hindi, ito, ito, ito.
Anong katulad ko?
<laughs> Share ko lang po, ah, kasi parang bago ako pumunta dito, kinakabahan na ako kasi sabi ko, naku, baka ano, baka parang, oh, parang ganun.
<laughs> Bastusin ka or what?
Hindi po parang bastusin, parang, ano yung tawag doon? Um, oo, parang ganon.
Pagtripan.
So, parang ako, sige, ready ko na yung <laughs> sarili ko. Pero in person, parang okay naman siya. So, iba talaga. <laughs> Hindi, seryoso, promise. I- iba talaga.
Kaya Carla, Swerte ka.
Iba. <laughs> Set, totoo naman.
Sabi ko, pinilit ako niyan. Mag-anak kami.
Ah.
Sabi ko, sige, sige, sige. Okay na, gets na.
<laughs> Pero ayun po, parang iba talaga kung ano yung makiki- nakikita mo sa social media tsaka in real life. So, wag, wag kayo agad-agad basta magbe-base sa social media. Wag kayo agad-agad mag, um, wag kayo agad-agad humuhusga, ayan, sa social media.
Sa social media.
Mm.
Pang ilang boyfriend mo pala si Ch4knu?
Po?
Pang ilan na si Ch4knu ng boyfriend mo? First?
<laughs> Hindi.
Ay, sorry.
<laughs> Hindi.
Pang pangalawa.
Secret!
Ah, secret. Ah.
<laughs>
Pero yun lang, ah, salamat Iska, kasi actually itong topic na to, kaya ako lang siya gustong talagang i-open kasi mabait si Ch4knu eh.
Mm-mm. Totoo. Hindi niya deserve talaga.
Mabait, ah, pala, pa, akala ng iba hindi pala tuwa yun, palatawa or what. Pero ano yun, ah, maloko din yun, maano rin palabiro din. Hindi lang talaga yung, kasi pag nakikita natin sa M P L, parang hiyang-hiya, yung nakaganon lang lagi, nakatakip ng ano.
Mahiyain. Oo.
Pero real talk, sobrang, ano yan, sobrang ayos na tao yan. Kaya medyo na ano lang din ako dun sa mga komento na parang si Ch4knu is ganito, si Ch4knu is ganyan, na parang...
Ayun po.
Tsaka yung post niya, nung nakaraan, nabasa mo ba yon? Na ganun ba talaga kapag hindi, hindi, hindi kagwapuan sa standard nyo, sasabihan nyo na masasakit na salita?
Yung,
Kaya ayoko na...
ayun nga po eh. Oh, doon ako napipikon pala kapag parang meron sasabing parang foul sa kanya.
Nabasa mo ba yon? Real talk yun, nabasa ko yun eh.
Doon, doon ako naiinis. Pero pag about sa akin, parang okay lang, di naman totoo eh. Pero pag sa kanya, parang doon ako na, mm-mm.
Yun nga eh. Ang sakit nun kasi after nung post niya na yon, hindi na siya nag-post ulit.
Mm.
Wala na, hindi na siya, as in wala na, hindi na siya nag-post, hindi na siya nag-ano, parang ano, ewan ko, parang dinamdam niya na ewan or what. Pero yun nga, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na ano, yung mga mapanlait, okay lang yan kung trash talkan tayo sa one v one M L eh. Goods pa yan eh. Pero yun nga, kung manlalait ka lang dahil trip mo lang manlait, kasi nga, eh wala, trip mo lang, eh yun.
Totoo.
Ano ka, sampal, sana ano. Ayoko sabihin ano eh.
Sana pogi ka in person.
Ayoko, hindi, ayoko sabihin masampal ka sana ng katotohanan na makarma ka or what.
<laughs>
Kasi parang ang pangit naman, pinagdadasal mo yung isang karma sa isang tao. Pero sana wag mangyari sa'yo.
Pero lahat, oo, lahat naman kasi ng ginagawa mo, parang may balik din naman talaga yun sa'yo.
Mm. Ayun, ayun lang. Para sa akin lang, wag, wag sana mangyari sa'yo.
Reality. Reality.
Pero yun lang, Iska. Thank you. Thank you very much. At maraming maraming salamat sa pag ano.
Thank you po.
Baka may gusto kang i-promote na ano mo, pinaggagawa mo ngayon. Oo.
<laughs> Ala, um, follow niyo lang po ako sa TikTok, um, Instagram, and Facebook page ko po. Um, Yskaela Fujimoto po yung pangalan lahat. Yun.
Yun, salamat, salamat. Tsaka may isa nga pala akong ano, may isa nga pala akong tropa si ano, si Soya.
Thank you po.
Soya. Halika, Soya. Hindi na. May isa nga pala akong tropa, eh, idol na idol ka kasi.
Oh, <laughs> thank you po.
Ah, dito ka, bro. Uy, naka-boxer ka pa. Dito ka na! Bisa mo na! Dito ka, dito.
Pula siya!
Dito ka, huwag ka mamula.
Pulang-pula!
Huwag ka mamula. Dito ka, ah, ah, pwede bang ano, isa lang, sabihin mo naman kay Iska yung salitang I love you. Isa lang. Sige na. Okay, one, uh, lights, camera. Oh, tingin ka sa mukha niya. One, two, three, go!
Kadiri!
I love myself too. <laughs>
Ah, ah. Get Wrecked Show!